Bigyan ko kayo ng pangkain para makakain po kayo.
Ay, naku.
Oh.
Wag, eh, baka wala kang pera, eh. Ako'y
Isa pong mapagpalang araw po mga kamarpi. So, papunta po tayo ng San Miguel. Napadahan po tayo dito. Nakita po natin si tatay. Ayan, kasama ko po yung aking mga anak.
Hello. Hi guys.
Hey!
Hi guys.
Ayan. Ito po yung misis ko.
hindi nga sa Pulong Pilayo, doon sa Pulong sa Lampungan, mga kapangpangan yung nandun.
Ayan. Ayan. So, ito si tatay. Tatay.
Ito, ganun pa rin sa dati, walang pagbabago. Wala, ang Panginoon, ang itaas na lang, wag lang tayo makakalimot dyan.
Ayan. Kamusta naman po tatay yung kabuhayin po natin?
Ay, ito, may pagbili ko ito, makabili na ng, alam mo na, makabili ng pagkain.
Kung hindi po kayo nagkakamali guys, ito po yung na-vlog na po natin siya. Yung nakaraang buwan po.
Kasama magsinungaling sa Panginoon dahil hindi magustuhan yan.
Ayan. Modelo yan. Ito po yung mga kalakal ni Tatay Enteng.
Tatay Enteng,
Tatay Enteng, ayan.
kilalang kilala ko dyan sa gayon sa Lampungan, dyan, ano, Pulong Pilayo, sa Lampungan, ayun, mga kilalang kilala ko ron. Ang tatay, ay sabi gano'n, ay namumulot lang ho ako ng plastic at kuan doon sa basurahan. Ay naku tatay, palakaw-lakaw ka tatay ng kuan. Ay mahirap yung ma-stroke ka doon sa tabing highway. May edad ka na tatay, sabi gano'n. Eh, hindi naman araw-araw ako ng kuan, hindi.
Hmm.
Eh, kuan lang yung mga,
Ba't di niyo na lang po hingin yung mga plastic dun sa barangay? 'Di ba may ano po dun, may lalagyanan po ng mga
oo nga, kuan, ay yun namang nandun sa mga barangay na nakasako-sako, ay hindi ko na kinukuan.
Ba't
Doon sa highway, hindi ba may mga kuan yung bang parang drum na ano, doon ko kinukuan, tinitingnan. Ko nailapag yun.
Yung pong bag binigay ko kanina noon, ayun. Ano
Oo.
Ay,
muna kayo, tabi muna kayo
Oo.
tumabi po kayo.
tay.
Ay, sige anak, maalaala kita na ikaw ang nagbigay talaga noon. Oo, naalaala kita.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ay, sige anak.
Sige tay.
Kuan. Ay, hindi pa ako nananghalian ito.
Hmm.
Oo.
Saan po yung bahay niyo?
Ha?
Saan po yung bahay niyo?
Hindi, ka, alam mo yung kuan din, yung Waiting, tapat ng waiting din.
Hmm. Hindi pa kayo kumain.
Oo.
Mga magkano po yung mga bebenta nyo po sa ganito?
Eh, pag umabot ng isang sako ito, ipagbili ko na yun.
Mga magkano po kaya nga abutin?
Naku, 4 na piso lang isang kilo na.
4 na piso isang kilo.
Ah?
Oo, eh, isang sako, eh, 3 kilo lang.
Nakakamagkano po kayo sa isang araw?
Ay, hindi naman sa kuwan, iniipon ko nga pagka umabot anak na pang-apat na araw, kung 5 araw, maka-200 naman mahigit.
Halimbawa, 200 po.
Oh, kulang 200 man.
Magkano yung pagkain nyo po?
Bumili na ng katulad ngayon na nakita ko doon sa kapitbahay ko roon sa TV ba.
Hmm.
Aba, yung kamahalan yung bigas.
Hmm.
Mahal ang bigas na. Ay dati 38, 40. Ngayon 50 o may 61 na.
Opo, 50 po.
Naku, Maria Jose, Panginoon.
Mahal na po bigas.
Nagtiyaga-tiyaga lang ng ganito. Iniipon-ipon ko lang sa bahay yan anak pagka ano. Mapadandaan ka dyan, makikita ninyo ako riyan. Nandiyan, tabing bahay lang. Ano, tabing kalsada.
Hmm. Malapit lang po dito?
Oo, malapit lang. Yung bago makakuan doon papuntang dam, yun, sa gawin rito pa. Ay, tanong lang ninyo ako na saan ang bahay Tata Inting dito?
Hmm.
Ay, man yan, hindi ako ang nagpapagawa niyan, kundi yung anak ko rin.
Nasaan po yung anak niyo?
Nasa Isabela.
Ano pong trabaho?
Eh, may asawa na rin. Eh, yung namasukan pa siya noong unang kuan, trabaho sa Maynila, eh di, yung,
Yung asawa niyo po ilang taon na?
naku, bata sa akin. 50 lang, mahigit.
50 lang po?
Oo, mahigit.
Hmm.
Bata sa akin. Dito lang kami nagkakita niyan.
'Di malakas pa po?
Ha?
Malakas pa?
Oo. Ay, siya nga nagakuan, kuan na pag-uwi ko rin ngayon na ano, yung kuan, siya nagasaing doon, siya nagakuan, kung ano-ano lang magawa ko ron sa ano. Iring bisikleta naman iri anak. Hindi ko naman binili ito, kundi binigay lang din sa akin ito.
Hmm.
Binigay lang din sa akin niya. Sige tatay, wala kaming pamasko sa iyo. Oh, yan na lang ang pamasko namin sa iyo.
Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Ay, nanunuhog ng sampagita o namimitas na.
Ah, dito po na?
Oo.
Hmm.
Nandun namimitas doon sa kabilang ibayo.
Opo.
Aba, na tuwing umaga anak, namimitas ng sampagita yung asawa ko.
Hmm.
Ay di, pagdating ng Sabado at Linggo, nagkapira sila.
Opo.
Ganun lang.
Magkano po yung kita dun?
Ay, ewan ko ba kung magkano sila. Eh, may pabali-bali pa ron. Naku.
Hmm.
Kaya nga ako hindi ko kinukuha yung kuwan. Pagka, kuwan, sabi ko, may pera ka ba dyan? Kuwan, ako naman, makaipon naman ako, iniipon ko, may pera ako dito, o bumili ka ng 3 kilo, 2 kilo, o 4 na kilo.
O bumili ka, o bumili kaya dagdagan mo pa. Kung may pera ka diyan. <chuckles> Ganun lang.
<chuckles>
Dahilan naman sa mataas na yung bigas ngayon ang halaga.
Bigas po. Oo nga po, mataas po.
Oo, dati may 38. Ngayon
Saan ganyan ka?
may 40, 40 mahigit. Ngayon wala nang 40, 50 na,
50 po ngayon, ah. Hmm.
Tingin ka mo.
51 o 55 o may 60 pa. Naku, Diyos ko. Bakit naman ang minamahal naman? <chuckles> Talaga naman. Sabi nga ng presidente na tama yun.
<chuckles> Ang sabi po niya bababa ng 20 yung bigas.
Oo, eh, yun, narinig mo pala, oh, yun, tama yun sinabi mo na yan.
<laughs>
<chuckles> Narinig ko nga rin yun. <chuckles> Oo, tama yun sinabi mo na yan.
<chuckles>
Masyado naman.
Papangat.
Yung nakaraang presidente na yon, nung si Duterte, taga roon din sa gawi sa amin eh.
Ay, si Nelson.
Hmm.
Ay, pati si Sara Duterte, oh, malapit lang kami ng, oh, oh, malapit-lapit lang.
Ah, kilala niyo po? Ah, nakikita niyo po 'yun? Malapit lang po sa inyo?
Mindanao yun sa amin, taga Mindanao yun, taga Davao yun eh.
Hmm. Opo.
Oo, yun nga. Kaya nga sa lahat ng mga kwan, sa lahat ng mga tao o ano sino man siya, basta kaibigan mo lang lahat ay huwag lang gumawa ng masama. Huwag mo lang awayin. <laughs> Ganun, kaibigan mo lahat.
Sige. Sige po, tatay.
Oo, sige.
Ah, sige po tatay, baka nagugutom na po kayo.
Oo. Oo, sige anak, ako'y oo.
Hindi pa po kayo nanangalian para makauwi na po kayong maaga po.
Oo. Kuwan man talaga yun.
Tatay, wag ka ano tatay, bibisita na lang po kami dun sa bahay ninyo.
Oo, oo, walang masama diyan. Basta pumapasyal kayo sa amin. Ganun lang. Ibang
Guys, magandang hapon po mga kamarpi. So, ito na naman po si Tatay Enteng na sa lubong po namin. Papunta po kami ng San Miguel. <clears throat> Basta tay, palakas
Oo.
kaawaan tayo ng Panginoon.
kayo.
Ay, Diyos ko. Kaya nga kuwan, kuwan man talaga rin.
So, dahil si tatay hindi pa daw po siya nangalian guys.
Hindi pa, nakakuwan pa eh.
Ito, pagpapahingayin na po natin siya. Ilang, kanina pong umaga pa po kayo. Anong oras po kayo nagising kaninang umaga tatay?
Ay, mga 7:00 gano'n.
Pero kumain na kayong umaga.
Oo, nagkape lang at nagtinapay. Nasasanay na ako roon. Ngayon, ito ang kain ko sa tanghalian na lang. Gano'n.
Gutom na po kayo.
Oo. At saka mamayang hapunan.
Bigyan ko kayo ng pangkain para makakain po kayo.
Mm. Ay, naku.
Oh.
Wag, eh, baka wala kang pera eh. Ako'y nahihiya sa'yo, mamimili pa kayo ng
Hindi, maliit lang na Tatay, para makakain po kayo ng tanghalian.
Sa bagay anak, yung 500 ngayon, naku, parang 200 lang. 1,000 ngayon, oras na mabaryahan. Naku, parang 500 na lang naman.
O, sige tatay, para makauwi na kayo.
Sa mas,
Kain na po kayo.
Tay.
ay, naku, Diyos ko, Panginoon.
Ayan. Ayan. Ayan.
Naku, maraming salamat, iri anak, nabigyan niyo ako ng tulong. <chuckles> Naku, minsan nga mapapasyal kayo doon para makausap o makilala ninyo yung asawa ko naman. Oo. Ay, ibili ko nga ng bigas iri ngayon doon.
Sige po tay.
Oo.
Ingat po kayo. Mahal po tayo ng Diyos.
Mainam ka pa ata, ari.
Opo, wala.
Salamat po sa panonood sa video pong ito. Ayan.
Maraming salamat. Maraming salamat, anak. Makabili na ako ng pagkain nito sa bahay.